Kaya nga, mga minamahal kong kapatid, magpakatatag kayo at huwag matinag. Maging masipag kayo palagi sa paglilingkod sa Panginoon, dahil alam ninyong hindi masasayang ang inyong pagpapagal para sa Kanya. Araw-araw, pare-pareho ang takbo ng buhay ni Gerald. Gigising, magbibiyahe, magtatrabaho, uuwi, matutulog, at uulit na naman kinabukasan. Minsan naiisip niya, ano ba talaga ang saysay nito? Hindi naman siya miserable. Pero parang wala nang bago. Parang paikot-ikot lang. Isang gabi, habang nagbabasa si Gerald sa cellphone, may nabasa siyang tungkol sa muling pagkabuhay ni Jesus. At dahil totoo na nabuhay muli si Kristo, napaisip siya, ibig sabihin, may saysay ang bawat simpleng bagay na ginagawa ko. Bigla niyang na-realize, hindi lang pala pagkita o pagtanggap ng sweldo ang dahilan ng pagtatrabaho niya. Pwede pala niyang gawing paraan ito para parangalan ang Diyos. Sa pagiging tapat sa gawain, sa mabuting pakikitungo sa iba, at sa pagpili ng tama kahit mahirap. Sinulat ni Pablo ang Unang Korinto Kabanata labinlima talata limampu't walo. Matapos niyang ipaliwanag ang katotohanan ng muling pagkabuhay ni Kristo, hindi niya sinabi na magpakatatag lang ng walang dahilan. Para sa kanya, dahil buhay si Jesus, ang bawat araw natin ay may kahulugan, kahit yung tila walang dating sa mata ng tao. Ang simpleng pagiging tapat sa trabaho, pagpapasensya sa mahirap pakisamahan, at pagpili sa tama kahit mahirap, lahat ito ay nakikita at pinapahalagahan ng Diyos. Darating ang mga panahon na parang walang nangyayari o paulit-ulit lang ang buhay, pero binabago ng katotohanan ng muling pagkabuhay ni Kristo ang pananaw natin. Hindi tayo basta lang sumusunod sa agos. Kasama natin ang buhay na hari, at lahat ng ginagawa natin para sa Kanya ay may halaga at saysay sa walang hanggan. Kapag patuloy tayong kumakapit sa pag-asa sa Kanya, magkakaroon tayo ng lakas para magpatuloy, magpakatatag, maging masigasig, dahil alam nating walang nasasayang sa paggawa para sa Panginoon. Saang bahagi ng araw-araw mong gawain ang kailangan mong maalala na hindi nasasayang ang paggawa mo para sa Panginoon?
Panginoon, salamat dahil may saysay ang bawat simpleng ginagawa ko, lalo na kung para sa iyo. Kapag ako'y napapagod o nagsasawa sa paulit-ulit na gawain, ipaalala mo sa akin ang pag-asa na dala ng muling pagkabuhay mo. Turuan mo akong maging tapat at matatag, dahil alam kong walang masasayang sa paglilingkod sa iyo. Sa pangalan ni Jesus. Amen.